Hello mga madam. May bag-o naman subong ako nga client nga ipakilala sa inyo ang kuko. Ari o siya, ikaduha ko pa ni siya nga ginkliningan, ti bag-o pa lang ni siya sa akon. Ti madamo pa ko sang kuluhaon sini. Ti amo na nga subong ipakita ko sa inyo nga tadlungon kong kuko niya kay hindi siya tadlong, hindi pa siya square. Gakiwi pa siya. Ti gina amat-amat ko ni siya nga mas square ang kuko para hindi na magsige sang batyag sang ingrowing nail nga masakit. Ti na-square ko na siya. Amo ko na iya mag-square sang kuko. Kung hindi siya madala sang nail cutter, ginakuanuhan ko siya sang nipper nga dako. Kay kung mas-square na ini siya, tadlong ang pagbuhin sa kilid, hindi na ni siya kabatyag sang sakit kung magsapatos siya. Ti kabudlay bala kung estudyante tapos gabatyag sang sakit sang kilid sang kuko. Na ining mga kuko nga ini nga ginapanguha ko, amo ini ang masakit. Kinahanglan tadlong ang magkuha sang kuko sa kilid, hindi siya hindi siya tiko, hindi siya round, hindi siya pointed. Uh, dapat siya diretso. Diretso ang buhin. Kay kung diretso ang kuko, ang korte sang kuko, ang tubo ya sina ya, diretso man. Kung tiko di sa kilid, amo na ang kabatyag sakit. Kay gasulod na di siya sa kilid sang kuko. Ti o kadamo-damo gasulod ng mga balas. Ti amo na nga ginatadlong ko na siya. Na, amo na siya mga madam. Na pa kung bag-o pa lang niya sa akon niya, damo pa ko na makuha. Pero kung madugay na siya, ma-maintain ko na, hindi na siya damo. Jutay na lang. Kay na-maintain ko na, nakuhaan ko na siya mga dead skin. Oh. May ara pa siya. Kay kung makuha mo na siya ang kuko, may dead skin pa gina siya sa sulod. Muna nga gingamitan, gamitan ko naman sang toothpick para makuha naman ang dead skin nga ara sa sulod sang kuko. Sa kilid sang kuko. Gapanago ni siya eh. Na, amo na siya oh. Gapanago ini ang dead skin. Tapos kung hindi mo siya makuha, sakit pa ni siya japon. Miski nakuha na ang kuko, pero kung may dead skin pa, sakit pa na siya.
Oh, hindi. Okay, amo lang na. Maklining na ko. Bye.